Saan ang tungo mo, mahal kong kaibigan? Yan. Narinig niyo ba yung ano na yan? Yan eh, sa kanta yan ng The Dawn, doon sa Iisang Bangka Tayo. Alam mo, maganda yung kanta na yan kung iintindihin mo yung ano, yung mga lyrics. Uh, pagkaalam ko doon, saan ang tungo mo, mahal kong kaibigan? Iisipin mo saan ka papunta, ano yung ga- magagawin mo sa buhay mo, ano yung mararating mo, yun yun eh. 'Di ba? Pero ang sabi dun sa ano, hangad niya ay kapayapaan. Yeah. Uh, paano ka maging payapa kung ang buhay mo ay hindi maganda? Halimbawa, punong-puno ka ng bisyo, gumon na gumon ka sa alak, at saka sa sigarilyo. Sa sigarilyo na lang eh. Gumon ka sa sigarilyo, araw-araw gumagastos ka ng magkano, di ba? Ngayon, ang alam ko, sampung piso na ngayon yung brand ng sigarilyo na medyo mahal, di ba? sampung piso. Yung sampung piso na yon, nakakailang ka? Pagpalagay mo nakakalima ka, lima na lang sa loob ng isang araw. Halagang singkwenta pesos, pwede mo nang ipangkain. O, pagpalagay mo na ulam lang, kanin, ilabas mo na, fifty isang araw. Di ba? Isang beses na pangkain mo na yon. Siguro makakain ka na ng lugaw noon, di ba? Ngayon, isinisigarilyo mo lang, kukuha ka ng sigarilyo, sisigarilyohin mo, ang tinatamaan ng sigarilyo yung baga mo. Diba? Hindi ko sinisiraan yung paninigarilyo, sinasabi ko lang sa inyo yung katotohanan. Ako din dati naninigarilyo, nanigarilyo kaya nagkaroon ako ng sakit, kaya tumigil ako. Pero meron na akong magdadalawang taon na akong tumigil sa paninigarilyo. September yon, magsis ang dalawang taon, malapit na. Ngayon, sa ma- mga dalawang taon, bago magdalawang taon, iniisip ko na mas maganda pala yung hindi nagbibisyo. Alam mo kung bakit? Meron kang pupuntahan yung pera na <laughs> na ano, na hindi mo ginagamit sa bisyo. Wala pa akong nabibili ngayon, pero uh, napupunta yon doon sa aking pamilya dahil nga hindi na ako naninigarilyo. Kasi kung manigarilyo ako dati isang kaha, magkano na yun ngayon? Yung ano, sigarilyo, pagpalagay mo namang one eighty isang kaha, di ba? one eighty isang araw. Di ba? Sinisigarilyo ko yon. Ngayon, yung one eighty na yon, naikakain ko na lang at naipanggagasolina ko pag halimbawa ako ay pumapasok ng trabaho. Yon. Yun lang. Saan ang tungo mo, mahal kong kaibigan? <laughs> Ha? Saan ang punta mo? Ikaw ba ay uh, papunta sa maayos o papunta ka sa magkaroon ng sakit dahil sa bisyong ginagawa mo sa buhay mo? Sana naman, uh, pag napanood mo to, magkaroon ka ng idea na Malimitahan mo yung paninigarilyo mo kasi makukuha mo dyan cancer. <laughs> Yun lang naman sinasabi ko sa iyo. Hanggat wala ka pang sakit, kung hindi mo man kayang tigilan lahat, bawasan mo. Kung halimbawa po na kayo po ay uh, magko-comment, gandahan niyo po ang comment kasi pag nagandahan po ako sa inyong comment, padadalhan ko po kayo ng GCash. Maraming salamat. Peace out.